Buenos dias, mga amigo at amiga. Ako si Senyora, ang senyora ng casa. Tuloy kayo. Ito ang aking casa. Casa salita para sa bahay. Nais niyo ba ng house tour? Bueno, vámonos! Kuwarto o silid, lugar na tinutulugan sa casa. Aparador de Tres Lunas, malaki at magarang aparador na may tatlong bahagi at tatlong salamin. Kotsa, pansara ng bintana na may nakaipit na mga kapils. Gusto niyo pa bang makakita ng iba? Pwes, abangan! <laughs>